Dahil birthday nga ng aking katulong, ito nga pinaglutuan ko siya ng pansit guys na isang kawali. Kanton pala yan guys at saka yung bihon pinaghalo ko na. So ayan, sasangkutsahin lang natin muna habang wala pang sahog. Yan. Sabi niya, videohan daw ako kasi nga ako daw yung kusinero. So siya ang nagbibideo, ako naman nagluluto. Sarap ng buhay ng nagbe-birthday, no? Ganun talaga siguro pag nagbe-birthday, pinagbibigyan. So ayan, nilahok ko na nga guys yung sahog kong karot dito sa pansit ko. Kaso, di uobra yata yung pansit ko dito sa kawali ko kasi parang ang liit. So hindi pa nga siya masyadong luto guys. Puno na yung kawali ko. Wala pa yung sahog ko dyan. Nako, paano na lang kung ilagay ko yung sahog niyan. At ayan na nga guys, oh. Ilagay ko na yung konting sahog. Umapaw na. At ito yung aking sobrang pangsahog nilitsong kawali ko. At ayan na nga, umapaw na nga guys kasi nga paluto na yung ating pansit. So hindi na natin malukay guys. Kaya babawasan na natin. Saka na lang natin ilalagay pag nahalo na natin yung mga sahog natin na repolyo. Ayan, nagpahingi na ako ng lagayan guys kasi nga babawasan ko na. Umapaw yung ating pansit sa kawali sa sobrang dami.